Ang alugbati, na tinatawag ding Malabar spinach o Basella alba, ay hindi lang basta pampasarap sa ulam. Mayaman ito sa iron, kaya kilala itong pampalakas ng dugo, perpekto para sa mga kulang sa iron. Nahihirapan ka bang dumumi? Ang alugbati ay isang natural na pampadumi, at nakakatulong din ito para magkaroon ka ng malusog na balat. Bukod pa rito, nakakapagpalamig din ito ng katawan, tamang-tama sa mainit na panahon. Narito kung paano gamitin: magpakulo ng isang tasa ng sariwang dahon ng alugbati sa dalawang tasa ng tubig. Hayaan itong kumulo ng mahina sa loob na eight hanggang ten minuto. Kung nahihirapan kang dumumi, uminom ng isang tasa araw-araw. Ito ay simple, natural, at galing mismo sa halaman. Pero tandaan, ang mga payong ito ay para sa pangkalahatang gabay lamang. Para sa ligtas na paggamit, kumonsulta muna sa iyong doktor. I like, i-share at i-follow para sa marami pang sikreto ng halaman. Ako si John, at ito ang Herbal Hiwaga.